Housewife.
Para silang mag-asawa sa set. Yung pagiging
Testa na ako, marunong na ako magluto,
Base sa mga kinikilos nila ay mukhang endgame nga ang mangyayari sa dalawa, na baka sa kasalan talaga mapupunta dahil wala namang halong kemikal ang kanilang chemistry at parang mag-asawa na nga ang galawan off-screen. Ayon sa previous interviews niya kasama si Bea Alonzo, sinabi niyang naniniwala daw siya sa kasal. Magpapakasal daw siya kapag dumating na yung babaeng makapagpabago sa kanya. Kasal daw ang best gifts na maibibigay niya sa kanyang magiging future wife at willing daw niyang isacrifice lahat.
I believe in marriage. Love and you're willing to sacrifice and to commit to them for your whole life, then might as well marry them and show.
Kilalang mabait at responsableng ama si Paulo sa kanyang anak kay LJ Reyes. Binibisita daw umano lagi ni Paulo ang kanyang anak at lagi siyang nakasuporta. Halata naman kay Kim na gusto niya din talagang magsettle kasi hindi naman siya tatagal kay Xian kung hindi. Nag-aantay lang din talaga siya ng taong papakasalan siya someday. At ngayon parehas na silang single at halatang may gusto sa isa't isa, hindi tuloy maiwasang mapag-isipan sila ng mga fans kung saan nga ba hahantong ang kanilang love team at relasyon off-screen. Dahil nasa tamang edad naman na din sila, si Kim ay 33 years old at si Paulo naman ay 36 years old na.